Because I got zero friends.
Luluto po tayo ng ano? Kabalens, papaitan, 1.2 kilograms. Magkano to, love?
7
7 pounds. 7 pounds. Ito po natin. Bawang, sibuyas, luya, saka sili. Yung paminta po mamaya. Yan, pinalambutin ko muna. Habang nagluluto, kain po tayo ng dinakdakan. Puros karne. Kain muna po. Ayan po, magigisa na po tayo. Ito po yung sabaw, yung pait niya. May papaitan mix ako. Saka kuha po tayo ng sinigang. Sinigang. Kasi nilalagyan ko ng sinigang yung papaitan ko, konti lang po. Yan. Alright. Yan po yung mga gamit ng Pilipino. Ayan. So, gisa na po natin. Bawang. Ayan. Lagyan po natin yung bawang. Oh, sayang. Papaitan ni BENTOTZKY. Yung color brown siya. Para masarap. Malalaki po. Ito po, kasi maamoy po ng bawang. May sili po. Habang lagyan natin yung bawang. Start to brown. Ayan. Sibuyas. Ayan. Natin. Ito. Para unang gumagalaw yung bawang. Alright.
Lagyan natin yung luya para may panglasa, lagyan po natin ng mantika. Alright. Tapos ito po yung malunggay. Ito yung bagoong. Isa, dalawa. Alright. Tapos, ayan. Tapos lagyan natin ng gata. Okay, gisa muna natin, mga kapatid. Oh. Ngayon, pwede natin ilagay yung sabaw na pinag-anuhan, pinag kuluan kanina, sayang din. Ayan. Lagyan natin yung sili. Ayan. Sabaw. Ayan. Takpan ulit natin. Alam nyo kanina, sa mga ito na yan, nagdala ko ng tubig. Kahit pupunta ako sa part-time. Ngayon, sa mabait na tao. Kaya naglagay ako ng rice na pagisa. Saka yung mga kwan kanina, gulay. Kaya nilagay ko ng mundo. Kung ako ng pakulo. Alright. Takpan natin ulit. Kaya ko ni Kapigs na alam lahat. Karpintero, electrician, welder. Ang welder po, di ko alam. Pero kaya siguro po, subukan ko. Magpapaturo na lang ako kay Kapigs, kay Jeff Skill TV. Pag uwi ko. Bago siya mamaya. Kasama sila Kabady, Makimoto. Alright. At magpapakulo muna ako ng tubig para doon sa sabaw. Hanapin lang natin yung luya.
Ito po yung papaitan natin. Ayan. Lagyan kita sinigang mix. Ayan po. Sarap ng papaitan ni BenTOTZKY. Woo! Kain po tayo. Mga kapapaitan. Oh. Ayan. Pong ano, papaitan ni Ben for good for 2 days. Dahil matakaw po kami ng papaitan ni Mother. So yan po kakainin namin. Panghapunan na naman po. Kaya malaki po tong pisngi. <laughs> Alright, maganda po yung climate ngayon. Hindi masyadong malamig. Kaya, ayan. Naka 60 pounds ulit ako sa 8:30 to 11. So, ang ganyan po. Babait po yung mga taong ano, ayaw kong tanggapin pero anong magagawa ko, pinilit ako. Salamat na lang po and shout out po sa kay Kuya Mon Huyua from Masbate, saka kay Ate Lady from Cavite. God bless po. Marami pa kayong matutulungan na kagaya ko. Salamat po sa lahat. Papunta po tayo sa Wood Green.
Papunditan ko mga Matakip ka.
Engkan, orang ka Jenny. Alam mo jiri lumon.
Okay,
Alright, the purpose is <laughs>
Makataki ah.
Tagtaki daw. Deh, benar ya. Okay.
Iniwan na lang yan. Ito na. Computer na tayo.
زه درځمه، یو 20 منټو کې درځمه، دا دلته دا background check کوم، صحیح ده؟
Nagkalat lang ang kalapati dito. Pinapakain lang ng ano. Ayan, oh. Kunin ko na yan. Flying rats. Ang tawag po dito is flying rats, ang kalapati. Pasok tayo dyan. Tingnan natin kung may ano, special discount. Alright. Ang tao.
Ang lahat. JD. G&D. This is original GD. G&D. Oh, dito nga pala tayo dito sa ano?
Okay, nandito po tayo sa Filipino store sa may Wood Green.
Sa Filipino store. Dito sa Wood Green. Yan po yung may-ari.
Yan po yung babae na may-ari.
Babae.
Ayan, kita natin yung mga
Ito po yung mga ano,
tinda nila. Dito po kami namamalingki sa kanila.
mga product po nila. Dito po kami sa Filipino Korean store, mga pagkain Pilipino.
Pwedeng delivery. Pag 100 above, pwedeng i-deliver sa inyong bahay.
Mura lang po dito.
Kaya
Tapos mayroon tayong sari-saring store dito.
dyan po kami namamalingki. Yan po ako. Oh.
Tapos yan, mga bagoong.
Kinakausap ko ta niloloko yung may-ari, baka may discount.
Tapos mayroon yung mga Philippine product po dito. Yan.
Kaya yan po si Eugene, nagbabayad na rin.
Lansones, may balot, may kangkong, may tapos tuday, dried fish, lahat yan.
Pero ako nagtitingin na may balot, may mga Philippine food, ano ba yun, bagbag kong Ilocano, may lansones,
Alright.
may kangkong, may malunggay, may dahon ng saging, yan po.
Ito po yung mga timpia na ano.
Lahat po, andyan, corned beef, Argentina, sardinas, yan, yan nakikita natin lahat po dyan.
Kaya halina po kayo dito para bumili kayo. Alright. Meron tayong mga sardinas, Ligo, Mega.
Kaya <coughs> kung napagawi kayo sa Wood Green, <coughs> dito sa North,
Yan. Tingnan niyo yung mga presyo. Oh. Yan, mura lang.
excuse me po, yan, dyan kayo bibili.
Hindi natin makain yung pera pag ano eh. Okay.
Sabihin nyo lang yung nagbablog na Ilocano kanyo, bibigyan kayo ng discount.
Tapos may bigas, mga frozen food, mga bangos. Meron tayong mga
Yan, bigas, bangus, yan, lahat makikita nyo dyan.
kamuting kahoy, mga galunggong, yan.
Available po doon. Kung wala, mag-order sila sa inyo, ay para sa inyo, tapos ano, balik na lang kayong ganun.
Daraan. Yan. Alright. Ayan, mga Korean foods, mga frozen din.
May mga tinapay na galing sa Goldilocks.
Marami po dito, kompleto. Kompleto po sila.
Kaya wala nang problema po. Kaya pag nagbalikbayan kayo, mas mahal pa yata yung Pilipinas na kaysa sa dito.
Kaya lahat po yung mga taga Islington, sakay lang po kayo ng 3 for 1, ay 1 for 1, bababa kayo sa Wood Green.
Kaya nagulat yung anak ko na ano, nagbakasyon.
Tapos
1,000, tatatlo pa lang mabibili.
po pag gusto nyo ng train, yan.
Alright. Ayan, tingnan muna natin dun sa loob.
Gusto nyo ng train, Wood Green.
Yan, oh, mga ano, noodles, Korean.
Yan po yung may-ari.
Thailand, yan yung may-ari.
Kaya yung malapit lang po dito, punta na po kayo dito, mura lang.
Bait po. Ayan po si BENTOTZKY sa salita.
Yan po si ate, oh.
Naghanap ng libre.
Papakita natin yung pangalan ng ano.
Yan si Komandan, nagbabayad na rin. Yan, mga chippy, mga cornic, mga chicharong baboy. You know, yan, pauwi na po kami.
Yan. Yan po yung telephone number. Okay. Alright.
Okay, dito po kami nagsha-shopping.
102.
Kung meron pa palang mga ano, daraan, dinuguan,
Delivery namin kila ate.
Ah, saan? Sa Islington?
papaitan.
Eh, sa akin sa Enfield, delivery din. Kasi hindi mat nga maamit.
Nagdi-deliver kami, ate.
May charge po, may charge.
Depende jay value nga.
Ha? An, may charge kayo. May charge di atin. Yung ano, oo.
Si Tito daw may charge. Ang delivery sa kanya.
Oh.
<laughs>
Okay, okay, pasalamat po. Ito po yung ano, Philippine. Nakuha ko na yung ano, telephone number. Sige.
Thank you.
Ito po si BENTOTZKY Vlog. Dito po yung Philippine store natin. Please come in.
57.
Yama mo ikatan.
Custom muna tayo mga kapatid. Saan eh?
Yama mo.
Umuutang po siya ng ano, ito sa Argos kasi ano, pwede tayong umutang dito. So, ayan. Yan si Eugene, umutang sa collection. Yan na. Tayo sa Argos. Gustong gusto ko po dito dahil nakakautang ka ng ano, pay for 1 year, 6 months, 3 months. Kaya pag wala kang i-cash, punta ka na lang dito sa Argos.